Sa video na to ay pag-uusapan natin ang isa sa napaka-importanteng bahagi ng isang S M P S or ng isang switch mode power supply. At ito nga yung tinatawag natin na Power Factor Correction Circuit o mas kilala sa tawag na P F C circuit. Ano nga ba ito? Para saan ito? At bakit kaya napakahalaga nito sa mga modernong devices? Kapag sinabi po nating power factor, ito po ay tumutukoy sa kung gaano karami yung kuryenteng pumapasok sa isang device or appliances ang talagang nagagamit sa paggawa ng trabaho. Isipin mo na lang ganito, kumuha ka ng soft drinks at nilagay mo to sa baso. Yung baso na may soft drinks, yon yung tatawagin natin na apparent power. At kapag sinabi naman natin na apparent power, yan po yung power na kinuha natin sa ating grid. Ngayon, kung napapansin yung maigi yung baso, mayroon ito ng bula at sa ibaba naman is yung mismong soft drinks na pwede nating inumin. Yung soft drinks na pwede nating inumin, yan yung tinatawag natin na real power. At kapag sinabi naman na real power, ito po yung power na kinuha natin sa grid na talagang nagagamit mismo ng ating load. At yung bula naman ng soft drinks na nagkukumpulan sa taas, yan yung tatawagin natin na reactive power. Well, kinuha natin siya pero hindi naman natin nagagamit. Sayang, di ba? Mahal na nga yung kuryente, dumagdag pa yan sa ating bayarin. Ang reactive power po kasi ay maaari nating tawagin na byproduct na sanhi ng inductive load, capacitive load at harmonics, o mas kilala sa ibang reference bilang distortion. At para mabawasan or makompensate ang reactive power, dyan na papasok ang trabaho ng isang P F C circuit. So ang ginagawa ng P F C circuit is kino-convert niya yung phase difference ng voltage at current. Nang sa ganon ay para maging magkatugma sila. Sa madaling salita, magiging mas kaunti ang reactive power at magiging mas efficient yung paggamit ng kuryente. Mayroon po ng dalawang uri ng P F C circuit. At ito nga yung tinatawag natin na passive P F C circuit at saka yung active P F C circuit. Kapag sinabing passive P F C circuit, ito po yung mga P F C circuit na gumagamit ng malalaking inductor at capacitor. Simple, pero malaki at hindi siya ganon ka-effective. Kapag sinabi naman po natin na active P F C circuit, ito naman yung mga P F C circuit na gumagamit ng MOSFET, diode at isang P F C controller I C. At ito po ay mas efficient at kayang magbigay ng halos zero point nine nine power factor. At ito rin po yung karaniwang nating nakikita sa mga modernong S M P S ngayon, kagaya ng mga power supply ng mga flat screen T V at maging sa mga power supply board ng desktop computer. Halos napakasimple lang naman ng workflow ng isang P F C circuit. At kung iisipin mo, pwede mo talaga itong maihalintulad sa isang boost converter. At para mas lalo nyo pong maintindihan, tingnan po natin yung block diagram ng isang active P F C circuit nang sa ganun ay para mas malinawan kayo. Pagdating sa A C input, dito po pumapasok yung supply mula sa ating wall outlet. It's either one hundred ten volts A C or two hundred twenty volts A C, depende sa region. At pagkatapos nun, ito naman ay dediretso sa E M I filter.
Pagdating sa E M I filter, dito ay nililinis muna yung input power nang sa ganon ay para mabawasan ang electrical noise at interference. At pagkatapos malinis ng E M I filter ang mga electrical noise at interference, ito naman ay dediretso sa bridge rectifier, kung saan dito na kino-convert yung alternating current into pulsating D C. At kung mayroon kang one hundred ten volts A C, ito ay magiging higit kumulang one hundred fifty-five volts D C. At kung ang input voltage mo naman ay two hundred twenty volts A C, ito naman ay magiging higit kumulang three hundred ten volts D C. Pagkatapos ma-rectify ng diode ang input A C, ito naman ay dediretso sa active P F C stage. Pagdating sa active P F C stage, dito na pumapasok yung MOSFET, diode, inductor at isang P F C controller I C. At ang trabaho nito ay para i-boost at i-regulate yung D C papunta sa halos three hundred eighty volts D C. Halimbawa, kung mayroon ka ng one hundred ten volts A C supply, after ng rectification, ito ay magiging roughly one hundred fifty-five volts D C. Pagpasok sa P F C circuit, ito ay i-boost into roughly three hundred eighty volts D C na siya namang gagamitin ng ating main S M P S. Ganon din po yung nangyari kung mayroon ka ng supply na two hundred twenty volts A C. Yung two hundred twenty volts A C ay magiging roughly three hundred ten volts D C after ng rectification. Pagdating ng three hundred ten volts D C sa active P F C circuit, ito po ay i-adjust into roughly three hundred eighty volts D C na siya namang gagamitin ng ating main S M P S. At the same time ay inaayos din niya yung waveform ng current para maging in phase ito sa voltage. At pagkatapos nun, ito naman ay dediretso sa ating D C bus. Kapag sinabi pong D C bus, ito po yung stable D C voltage sa primary ng S M P S, kung saan ito yung ginagamit ng ating main S M P S. Kapag sinabi naman po nating main S M P S, dito po sa part na to kino-convert yung three hundred eighty volts D C papunta sa mga kinakailangang output voltages, kagaya ng twelve volts, five volts, three point three volts, et cetera. Kaya kahit saan ka man sa mundo, mapa-Japan ka man o Pilipinas, gagana at gagana pa rin ang isang S M P S na mayroong active P F C circuit. Kasi nga automatic po siyang nag-a-adjust sa kung ano man yung kanyang nagiging input voltage. At ito rin yung dahilan kung bakit tinatawag silang Universal Input Power Supply or minsan naman ay tinatawag din silang Auto Volts Power Supply. At ito rin yung dahilan kung bakit hindi mo na kailangan ng manual selector voltage switch na madalas nating nakikita sa mga vintage appliances. Pero tandaan po natin na hindi lang siya simpleng voltage booster. Bukod kasi sa pagtaas at pag-stabilize ng supply, ang isa pang mahalagang trabaho ng isang active P F C circuit ay para ayusin yung phase difference ng voltage at current. Sa madaling salita, ginagawa nitong sabay o in phase yung agos ng kuryente sa voltahe. Kaya halos wala na ng reactive power na nasasayang. At ganito naman ang kwento dyan. Una sa lahat, tandaan po natin na ang active P F C ay nasa D C side pagkatapos ng rectifier. At dahil wala pa ng main filter capacitor after ng rectifier,
えええええ。
えええ。
At dahil wala pa ng main filter capacitor after ng rectifier, asahan mo na pulsating D C pa ang lumalabas mula sa rectifier. At ang waveform ng pulsating D C na yon, yon ang minomonitor ng P F C circuit mismo. Sa madaling salita, kumukuha ang P F C controller ng rectified input voltage bilang kanyang reference waveform. At sa tulong ng sensing circuit, sinusukat nito ang current gamit ang current sense resistor at binabago ang switching frequency at duty cycle ng MOSFET. At ang nagiging resulta, sinusunod ng inductor current ang hugis ng input voltage. So kapag mataas or nasa peak ang input voltage, malaki rin ang current draw. At kapag mababa or nasa zero crossing, maliit din ang current draw. At dahil dyan, kaya nagiging sabay or in phase ang current at voltage. Para naman makamonitor ng tama ang P F C controller I C, ito po ay kadalasang gumagamit ng dalawang feedback loop. At ito nga yung tinatawag natin na outer voltage feedback loop at saka yung inner current feedback loop. Ang pinakatrabaho ng outer voltage feedback loop ay para panatiliin ang D C bus sa three hundred eighty volts D C. Kaya nga kung minsan kapag may problema yung outer voltage feedback loop, asahan nyo na mayroon kayo ng mababa o kaya naman ay sobrang taas na output voltage. At common ito kapag palagi kayong napuputukan ng main filter capacitor. Samantalang ang inner current feedback loop naman, siya yung taga-ayos ng hugis ng input current based sa reference voltage waveform. Pakatatandaan po ninyo na ang inner feedback loop, siya yung tunay na gumagawa ng power factor correction. Dahil ito yung kumokontrol sa P W M switching ng MOSFET para i-trace ng input current ang reference waveform. Dahil dito, asahan nyo na ang power factor ay nagiging malapit sa one at halos wala na ng harmonic distortion na bumabalik sa linya. Bago matapos ang video na to, tandaan po natin na ang P F C circuit ay hindi lang simpleng booster. Siya rin ang taga-ayos ng current waveform para maging mas efficient ang buong power supply. Kaya sa susunod na makakita ka ng S M P S board at mapansin mong mayroong malaking inductor at P F C controller I C, alam mo na kung ano ang trabaho nila. Maraming salamat po sa panonood at sana ay may natutunan kayo sa ating bagong napakasimpleng video. Maraming salamat.
Pwede po kayo mag-iwan ng comment dyan sa comment section below. Huwag niyo rin kakalimutan ay hit ang like and subscribe. Pa-hit na rin po ako ng notification bell para maging updated kayo sa ating mga future upload. Muli, ako si Andrew Electronics na nagsasabing, stay humble and be creative. Be creative.
Pwede po kayo mag-iwan ng comment dyan sa comment section below. Huwag niyo rin kakalimutan na hit ang like and subscribe. Pa-hit na rin po ako ng notification bell para maging updated kayo sa ating mga future upload. Muli, ako si Andrew Electronics na nagsasabing, stay humble and be courteous.